Hello guys, so this time ituturo ko sa inyo kung ano nga ba yung dapat na tandaan kapag magdo-drawing ng displacement diagram ng follower ng isang cam. Okay, so ano-ano nga ba yung mga iba't ibang motion, no, ng follower? Siguro yung i-discuss ko lang ngayon ay yung mga mahihirap, no? Okay, so we have, ano ba yon? Accelerated or uniform acceleration. Okay, so kaparehas lang ito ng positive acceleration, no? Parehas lang yan. Ano pa nga ba? Parehas din lang yan sa uniform acceleration, positive acceleration, pa nga ba? Positive acceleration. And then we also have uniform deceleration. Uniform deceleration. Or kaparehas lang ito sa decelerated motion. Okay. And then, ano pa nga ba? Decelerated motion, uniform is retarded, no? Or negative. Negative acceleration, parehas lang yan. Okay. Then dito sa taas pala, meron din tayong pwede rin tawagin to na accelerated, no? Accelerated motion. Okay, so parehas lang yan, ha? Pare-parehas lang yung mga yan. Okay. Then we also have yung harmonic naman. Ito yung apat na ano eh. Kapag sinabi nating accelerated harmonic motion, ano bang kaparehas nito? Wala, no, kasi ganyan lang siya. And then we have, pwede rin pala ito sa, ano pa nga bang tawag dito? Accelerated harmonic motion. Okay. Then pwede rin retarded, no? Retarded harmonic motion. Ayan, parehas lang yan, ha. Okay, then ito pala, yung uniform deceleration natin, pwede rin nating tawagin na retarded motion, no? Retarded motion. Okay, ayan. Sige. So ano nga ba ang pagkakaiba o itsura ng mga yan sa displacement diagram? Kapag nakakita kayo ng ganyan, Ayusin natin, no? Yung mas maganda. Kapag nakakita kayo, kapag yung motion mo ay paganyan, dalawa lang ang ibig sabihin niyan, no? Okay? Pwedeng ito ay, basta pataas ito ba? Basta pataas yung motion natin, pwedeng ito ay accelerated motion or ano na yung uniform acceleration, or pwedeng accelerated harmonic, no? Okay? Yan, basta pa ganyan, pataas. Papakita ko sa inyo, tignan natin. Ito yung accelerated motion or uniform motion or positive acceleration. Ito naman yung accelerated na harmonic. So magkamukha sila, meron lang siyempreng discrepancy, no? Meron lang konting pagkakaiba. Tingnan natin. Siguro kulayan natin ito ng para makita natin yung difference, blue. Ayan. Basta yung itsura niya pa magkaparehas, halos magkaparehas. O ayan. Okay, maliit lang, no? So yan yung uniform acceleration tsaka accelerated na harmonic. Okay, so paano naman sir yung pabaliktad? Paganyan. Yan, automatic kapag paganyan, basta pataas ito ba? Pataas. Automatic ito ay retarded na to. Retarded, ano pa nga ba? Retarded, decelerated, no? Decelerated. Okay. Uniform, uniform, ano to? Uniform deceleration or pwedeng decelerated harmonic. Okay? Yan. Kailangan lang nating para magawa yan, i-mirror lang natin tong dalawa. Yun yung itsura. Gawa tayo ng line dito. Mirror lang naman to eh. Yan. Okay. O yan. So ganyan naman ang itsura. Oops! Kailangan pa palang i-mirror to, no? Mirror pa pala to. Kailangan pang i-mirror to. Yan, itong dalawa. Okay. Mirror. O yan. So ganyan naman ang itsura kapag o yan, no, magkamukha pa rin, no? Almost magkamukha, no? Okay, yan. Okay, so pataas ito ba? Pataas ito na decelerated harmonic motion. Ito naman ay pataas ito na uniform deceleration. Ayan. Okay. So and then kapag ano naman, i-mirror lang natin ito dito.
Ito, i-mirror natin to. Dalawa na yan. Ano kaya ang itsura niyan? O, yan. So kapag paganyan naman, pababa ito ah, pababa. Pababa. Kapag pababa naman tayo, basta ganyan ang itsura, basta ganito ang itsura, eh, basta ganito ang itsura, Basta ganyan ang itsura, pababa ah, dalawa yan, pwedeng ito ay accelerated ito, no? Accelerated ito. A uniform acceleration or pwedeng accelerated na harmonic, which is ganito na yung itsura nila. Oh. Ayan. Diba? Then kapag i-mirror naman natin sa taas, dito, mirror naman natin to. Oops, bakit ayaw? Ayaw naman. Ni? Wala na. Hindi pala natin na-enter. Okay, so ganito naman ang itsura ng, ayan, magkamukha sila. Almost magkamukha. Ito naman ay accelerated na uniform acceleration. Okay, and then accelerated harmonic. So, yun lang naman yung dapat ninyong tandaan, no? Pababa yon. Yung opening. Yan, parang ganon. Isipin nyo na lang yung parabola pala. Ang parabola natin, either paganyan, no? Parabola. Ganyan, or yung up and down lang mo ang tingnan natin, no? Ayan. Okay, yung kalahati nito, hatiin mo yan, no? Ito ay retarded, no? Na pataas. Yung ito naman ay accelerated na pababa, diba? So yung opening niya, ito open downward, no? Open downward, ito ay upward. But anyway, para hindi kayo masyadong maguluhan, basta itong na lang tandaan nyo. Ayun, ito. Okay, yun, concavity ba ang tawag doon, no? Yan. Yan yung dapat ninyong tandaan. Okay, so thank you for watching.